Yan, magandang hapon mga idol. Dito tayo sa ating farm mga idol. Yan, at saka pag-uusapan po natin ngayon mga idol kung bakit po kami nagtanim nitong abalong. Yan, ito po yung abalong mga idol oh. Yan, or gabi, hindi ko alam yan sa Tagalog. Parang gabi ata sa Tagalog, pero abalong po yan sa mga Ilonggo. Shoutout po sa mga kababayan nating Ilonggo. Yan, mga Tikalon. Yan, ang abalong ta. Amo na ni siya oh. Yan mga idol. So bakit nga ba talaga kami nagpatanim ng abalong mga idol? First po mga idol na mga rason, syempre, sagana po sa flowing or bukal yung ating area na farm yan mga idol oh. So almost every kanal po dyan mga idol is tinaniman po talaga natin ng mga abalong or itong gabi mga idol. So first, dahil sagana po tayo sa tubig, pinakagustong gusto talaga mga idol ng mga abalong is yung gilid ng kanal. Like kagaya po nito siya mga idol. Yan, kaya po tayo nagpatanim dahil ang nabebenta po dito mga idol is yung takway. So 3 weeks old na po yung ating abalong. Yan, at saka yung nag-start na po siyang magkaroon ng takway. Yan, ito po yung takway niya mga idol oh. Yan, ito po. Ito yung binebenta po na 30 pesos ang isang kilo. Yan, pero kung malinis na, bibili niyo po sa palengke, ito po ay nagkakahalaga ng 60 pesos ang isang kilo kapag malinis na ito. So I don't know sa mga kaibigan natin, kababayan nating taga Luzon kung kumakain po sila nito. But in Mindanao, especially dito sa Soccsksargen area, yun po is kinakain po. Pero ito naman po, itong tangkay niya, unlike gabi, ito po yung kinakain. Yan. Pero sa abalong, hindi po yan siya kinakain. Ito po ang kinakain mga idol. Yung udlot. Yan. Masarap po to sa hangover mga idol or yung mga nag-inuman pagka umaga. Ito po yung masarap. Yan, pantanggal ng hangover sa mga lasing. At saka ito yon pwedeng adobo na takway. Pwede din po ang tawag niyan, ilalagay po siya sa udlot ng kamuting kahoy or any na mga luto po. Pwedeng pwede po yan siya. Masarap din po sa adobong may isda yan siya mga idol. Yan, please comment down below sa mga nakakilala ng abalong na ito at saka kumain na po ng abalong. And mga idol, for your information, ito po yung isa sa mga gulay na organic, 100%, no fertilizer, no pesticides, no insecticide, fungicide or whatsoever, no foliar or ano man yung ina-apply. Wala po dito sa abalong dahil yung abalong mismo is magsusurvive and mamunga. Tumataba po siya mga idol even without fertilizers and chemical intervention. Ayan, so ganyan po siya kasagana mga idol oh. So bagong tanim lang natin ito siya mga idol. Kung mapansin niyo po oh, yung mga dahon niya oh. Napanood niyo po yung sa unang video natin. Yan, ilang araw pa lang po ito siya mga idol. I think 3 weeks. At nag-start na po siyang Magkaroon ng takway. Ito yung binibenta natin. Maliit pa oh, pero unang takway niya maliit. Pero pangalawa oh, ganyan na siya kalaki mga idol. Yan, mga malalaki yung abalong natin. And soon, pupunta tayo doon sa isang area na marami na pong abalong na tumatanim. Second reason po mga idol is maganda po yung market dahil hindi po nag-up and down. Unlike sa mga pipino, kalabasa, okra, talong na pwedeng tumaas ang presyo, pwedeng bumaba ang presyo. Pero dito sa abalong po mga idol is fix po siya sa presyuhan. I don't know kung bumabagsak pa siya mga idol, depende sa demand. Pero usually ito po ay fix na I think 20 to 30 pesos ang isang kilo. Yan. Third po mga idol na rason namin bakit kami nagtanim nito, wala po siyang maintenance. Yan. Hindi mo na kailangan na magpatao dito mga idol para lang mag-spray. Hindi mo kailangan magpatao para mag-land preparation. Hindi mo kailangan magpatao para mag-alaga nito. Ito is plant and forget mga idol. Yan oh. Sana pera na to soon. Ito po yung binibenta. Yan. Pangapat po na rason po mga idol is long term po itong ating mga abalong. Ayan. Long term, so umaabot po ito ng years. Halimbawa, 2 years, 3 years, 4 years. Sometimes umaabot pa ng 5 years dahil wala po talagang sakit na makapagpa-take down ng abalong. Ayan, para halimbawa masira na po siya, magkaroon siya ng sakit. Wala pong ganun mga idol dahil parang long term umaabot siya ng 4 to 5 years or something or more than that years mga idol ang kanyang buhay bago po siya magliit, kasi habang tumatagal lumalaki siya ng lumalaki and then paliit siya ng paliit. Kapag I think kung madamage siya, doon na siya namamatay. Pero ang dami pong takway siya na pwedeng magsibol ulit. Yun yung ating pang-anim na rason mga idol. Yan. So once mo lang siya itinanim, kagaya nito, kapag magkaroon po siya ng takway, gagapang dito, magkakaroon siya ng another na punuan dyan mga idol. So hindi mo na kailangan mag-replant, replant, replant, replant. Yan, six reason bakit po kami nagtanim ito is wala pong replant, replant. Yan. Fifth reason, plant and forget. Yan, sustainable po siya mga idol. Yan. Siguro may pang-anim na rason is yung market niya. Ganun po siya ang advantage. So depende po ito sa mga idol sa area nyo, location nyo. Halimbawa, somewhere in Visayas kayo na hindi po kumakain yung mga tao ng ganito is medyo mahina ang market. Yan yung ating mga planters. Nagland preparation tayo para sa talong. Ito yung ating mga pipino sa gilid mga idol. Yan, pipino.
Shout out sa ating birthday boy, celebrant Ramil. Ayan. So dito tatlong linya yung ating abalong. Yan, dahil medyo malawak-lawak yung space dyan ng ating kanal. Dito naman is dalawang area. Yan. Pero sa ibang part ng ating mga kanal, dahil ang dami pong kanal dito sa ating area, tag dalawa-dalawa yung iba. Yan oh. Yan, ganyan sila kalaki mga idol. Pero soon, mas lalong lalaki pa po ito siya mga idol. Like dyan oh. Yan, lagpas tao po yung abalong dyan mga idol. Ayan. Dito naman po ay kila Jumar kapatid na katabi natin. So hanggang dito yung ating pinatanim na abalong dahil until dito yung boundary sa ating nirentahan. Yan. Soon, ito na po sila mga idol. Oh. Yan ang ating mga takway. Dalawang piraso na takway lumabas. Yan oh. Yan dito, dalawa din oh. Ito po yung isang rason mga idol kung bakit kami nagtanim. Dahil halimbawa, isa lang yung tinanim mo dyan, magkakaroon siya ng takway. Ito is tutubo na naman ulit dyan until dadami po sila mga idol. Yan, kagaya po nito oh. Yan, pasok tayo dito kila Kuya Jumar. Yan, lagpas tao po itong mga talong, sorry. Ang mga balong nila dito. Yan mga idol oh. Yan, ganun po siya. Kaya po mga idol, isang beses ka lang magtanim, how many years mo na siyang mapakinabangan, at the same time, sobrang daming mga takway. Ayan oh. Yan, Kuya Jomar, tingnan ko lang dito yung mga balong mo. Ayan oh. Lagpas tao po siya mga idol oh. Yan, wala pong sakit. Although ito po is may mga spot-spot lang dahil sa matipaklong or yung mga bubuyog na, bubuyog ba yun? Yung bao-bao. Pero hindi po siya nadadamage. Yan, until dyan, sobrang daming mga balong mga idol. Yan. Hindi po nila kinukuha ito mga idol oh. Dahil ang kinukuha po is yung takway. Hanap tayo ng takway, hanap tayo. Sample ng takway dito. Yan, ito po ang kinukuha oh. Tsaka ito yung binebenta. Yan. Ang disadvantage lang dito mga idol, kapag nag-harvest po tayo, medyo makati po. Pero walang problema po yan siya mga idol, yung kati compare sa wala kang kikitaing pera. Yan oh. Ang daming kapal po oh. Kung mapansin niyo po mga idol, ito yung ating bagong tanim oh. Yan. Soon, magiging ganito na rin siya kasukal. Sobrang ganito kadami yung mga balong natin. Soon. Yan, ganyan kadami po. Yan, medyo mahirapan ka na pong pumasok. Yan dito, oh, ganyan na kalaki yung mga puno nila oh. Yan. Ganyan na siya mga idol.
Yan, sana palarin po tayo dito sa ating abalong farming. Ayan. So ito yung isa sa mga crops natin dito sa ating farm na sustainable. Hindi ka na kailangan mag plant, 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 mag-spray, spray, spray. Hindi ka na kailangan mag land prep, land prep, land prep or anything. After mo tanim, harvest ka na lang ng harvest, harvest ka ng harvest. Ang pangpito is yung expenses mo sa pagtanim lang. After that, after mo may tanim, wala ka nang halos expenses maliban lang kung magbayad ka sa iyong taga-harvest. Ayan. So maraming salamat po mga idol. Sana po nagkaroon po kayo ng idea. So mga kababayan natin na gusto din kumita, we encourage you na magtanim kahit anong gulay po. At least pag naka-harvest po kayo mga idol is may kikitain po kayo. And the same time, advice lang po namin, huwag po kayo magtanim kung wala po kayong market mga idol or wala po kayong kilalang buyer. Medyo mahirap po yun siya. So alamin muna ang demand sa inyong market before po kayo magtanim. Yan. Salamat po mga idol. Happy farming po. Bye-bye.